Guys, good evening.
Ma, dito ma pa.
Ito guys yung konting pagsasalo-saluhan namin mamayang pagsapit ng bagong taon guys.
Pangit, wag na. Na, dito Dito, dito. Ang mas closure ng mukha.
Pagpapalit ito guys.
Dito nga, ako eh. Ang ugly ng mukha nito.
Guys, ayan.
Dito.
Okay, harap mo sa malete.
Ma, si Mama.
Ayan guys.
Kasama mo Christmas light. At
Malayo ako.
Ayan guys.
Ma.
Ay, tayo mga babae muna.
May Chivas guys. May Red Horse.
Ayan, takpan mo mukha mo, le.
Ay,
May Red Label guys.
Oo, sadya yun, ma.
Ayan.
Ate, go.
Ayan guys.
Ito.
Mata mo yung Christmas tree.
Ito guys.
Si Mama. Walang tatapan ako ni ate.
Mga anak ko guys. Ayan sila. Mga dalaga na. Ayan, misis ko guys. Ayan, panganay ko guys.
Pa, alas na, alas na.
Pangalawa, yung sa likod, pangatlo, at yung bunso. Ito guys, bunso.
Lunch mo.
Mana.
Tingnan mo, ang puti ko dyan.
No!
Guys, time check guys.
Eh, kayo apat eh. Eh, kayo apat sa pwede.
10:50. 10:50 guys. Ayan o.
Dito maganda dito. Ay, dito tayo, dito tayo, dito, dali.
10:50 guys. Ayan guys.
Ma, tulog na ako, ma.
Ayan yung pamilya ko guys.
Need.
Tara, Bel, dito, Bel.
Ayan.
Saan?
Yung salo-salo.
Dali. Hindi nga po. Habang nakaupo tayo.
Mamaya, oh guys.
Parang pangit ata din. Hindi naman.
Thank you sa inyo at masaganang bagong taon.
Bawal tikpan na. Bawal tikpan.
Bye-bye.